Good evening mga idol, for today's vlog maglilinis tayo ng cassette type aircon dito sa Watson sa may district mga idol. Abangan kung gaano kahirap yung cassette type. First time natin maglilinis dito mga idol. Kung nakalinis na kayo, comment naman dito sa baba sa comment section natin. Ayun na nga mga idol, nandito na tayo sa District Imus. Uh, pinforward na natin yung video kasi medyo mahaba yung biyahe pa namin dito. Kaya kakaliwa lang kami dyan, tapos paparking sa loob. Tapos dito ko malalaman kung gaano kahirap maglinis ng cassette type kasi first time ko dito mga idol. Tapos ipag-ano natin yung nilinis namin na concealed kasi medyo mahirap din yun sa taas ng ceiling yun. Bali dalawa lang kami dito ni David, yung kasama ko. Ayan na, kukuha muna kami ng ticket para sa parking. Ayan na, dito na nga tayo sa may parking sa may loob. Ayan, kukuha tayo ng gate pass sa Watson para makapasok tayo dyan sa gwardiya. Kasi kailangan natin ng gate pass sa Watson. At ayan nga mga idol, binuksan na namin. Ayan, yung una munang nagbukas yung kasama ko. Bali palitan kami dito kasi dalawa lang kami para hindi masyadong pagod. Ayan mga idol, tinanggal na namin yung bolt dyan. Tapos may tubig pala yan, laman mga idol. Kapag hindi mo alam, mababasa ka dyan. Pero nabasa ka kami dyan dahil sa ano, biglang tagas ng tubig. Kaya ingat-ingat lang talaga, dahan-dahan lang pagtanggal. Uh, para sa akin, kung ikukumpara ko to sa concealed ceiling, mas mahirap to mga idol kasi lagi kang nakatingala. Tapos yung paglinis dito sa loob, may medyo mahirap. Yung concealed ceiling, nasa taas ka tapos nakaupo ka lang. Yun, hindi ka talaga mahirapan dun. Ayun, umakyat pa tayo dyan kasi tinanggal namin dyan yung drain pump kasi sira yung drain pump dyan, yung isang cassette type. Bali, dalawang cassette type lang pala nilinis namin dito kasi yung isa sira, tinanggal namin yung drain pump. Ayan, tinatanggal ko yan dyan. Ayan, yung pangalawa namin nilinis, grabe. <laughs> Tutok yung ano, yung mga gamot sa ano, sa aircon, kaya tinanggal namin, binaba namin. Ayan, tingnan naman yung kasama ko naglilinis. Ayan yung mga binaba namin mga gamot sa Watson para hindi mabasa ng tubig. Grabe dito kami, basang-basa kami dito mga idol. <laughs> Dalawa kami naghawak ng wash bag, basa pa rin kasi walang makapitan ng wash bag, natatanggal. Punta sa amin yung tubig dyan. At ayan, natapos na kami dito mga idol, yung dalawang cassette type. Ayan, yung isa yan yung sira. Tapos yung pangalawa, ito. Ito yung nilinis namin. Tapos bali maglilinis ulit kami dito yung suspended type naman mga idol. Hindi ko alam yun pero malalaman natin mamaya mga idol. Tingnan natin. At ayun mga idol, ito pala yung suspended type na sinasabi nila. First time ko rin makakita ng ganitong aircon kasi ano naman, baguhan tayo sa aircon technician. Ayan, binuksan lang ng kasama ko dyan, tapos sa kabila, tapos bubugahan niya yan din sa harapan. Tingnan nyo mamaya mga idol. Mas madali ito kaysa dun sa cassette type kasi madali lang pagbuga dito kahit wala nang wash bag. At ayun na nga mga idol, binugahan na ng kasama ko. Tingnan naman yung mga idol, dyan lang sa harap binubugahan. Di tulad ng cassette type, kailangan mo pa ng wash bag, ito wala na. Kasi yung tubig niya mapapunta dun, tapos yung wirings niya nasa labas, hindi masyadong mababasa. Tingnan naman, dyan lang pala yung pagbuga ng suspended type. Ito lang kasi yung suspended type, pagbabaklas ka, lilipat ka sa kabila, palipat-lipat.
Yan, tingnan nyo, sobrang dali lang yan dyan mga idol. Natapos agad kami dyan. Comment nga kayo mga idol kung gaano kahirap yung cassette type para sa inyo. At ayun mga idol, tapos na kami. Time check, alas mag-alauna na yan mga idol ng madaling araw. Ayan, natapos namin maglinis. Ayan, nagsulat yung kasama ko ng report. Tapos ako nagligpit na rin ng mga gamit namin. Tapos ilalabas ko yan para makauwi na tayo mga idol. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Ride safe.